Hindi lahat ng investment bagay sa lahat ng tao. Kung 20s ka pa lang at aggressive ka sa stocks, tama yan. Pero kung 50s ka na at all-in ka pa rin sa high-risk investments, nako, delikado na yan. Kaya maraming Pinoy ang nadadapa sa pera, hindi dahil tamad sila, kundi dahil mali ang investment strategy ayon sa edad nila. Ngayong araw, pag-uusapan natin ang sekreto ng tamang investment based sa stage ng buhay mo para hindi ka lang basta nag-iipon o nag-i-invest, kundi sigurado kang naaayon ito sa pangarap mo at sa panahon ng buhay mo ngayon. Ang mga impormasyon na ibinabahagi sa video na ito ay para lamang sa edukasyon at dagdag kaalaman. Hindi ito itinuturing na personal na financialadvice. Kumonsulta pa rin sa isang lisensyadong financial advisor bago magdesisyon tungkol sa investments. Sa edad na 20s, madalas nagsisimula ka pa lang sa career, kakagraduate lang, naghahanap ng direksyon, o kaya naman nasa unang trabaho pa lang. Ito ang panahon kung saan marami kang pagkakataon na matuto at magkamali. Kasi hindi pa ganoon kabigat ang responsibilidad. Ang pinakamalaking advantage mo sa stage na to ay oras. Mahaba pa ang panahon bago mo talaga kakailanganin ng malaking pera para sa retirement o pangmatagalang goals. Ibig sabihin, kaya mo pang sumugal sa mga high-risk, high-return investments dahil kahit malugi ka ngayon, may sapat ka pang panahon para bumawi at matuto mula sa pagkakamali. Mga investments tulad ng stocks or equities. Dito, matututo ka kung paano gumalaw ang merkado. Sa long-term horizon, mas mataas ang potential gain sa stock market kumpara sa simpleng savings account na halos hindi gumagalaw ang interest. Mutual funds o ETF. Kung ayaw mong ikaw mismo ang pumili at mag-monitor ng stocks, pwede mong ipasa ito sa professionals na may mas malawak na kaalaman at masusing strategy. Investing in yourself, skills training, advanced certifications, side hustles, o kahit pagninegosyo ng maliit. Tandaan, ang pinakamalaking ROI o return on investment sa edad na ito ay galing sa sarili mong kaalaman at kakayahan. Kasi ito ang magbubukas ng mas malalaking kita para sa buong buhay mo. Ang pinaka-goal mo sa 20s ay hindi agad yumaman, kundi mag-build ng habit sa pag-iipon at pag-i-invest. Dahil kung makasanayan mo ito habang bata ka pa, dadalhin ka ng disiplina at compound growth patungo sa tunay na financialfreedom pagdating ng mga susunod na dekada.
Pagdating sa age 30s, dito na kadalasan nagsisimula ang mas mabibigat na responsibilidad. Marami ang kasal na, nagsisimula ng sariling pamilya, may anak na pinag-aaral at madalas may kaakibat na utang tulad ng housing loan o car loan. Ang pera sa stage na to ay hindi na para sa sarili mo lang dahil may mga taong umaasa na rin sa'yo para sa kanilang seguridad at kinabukasan. Dito, pumapasok ang tinatawag na balancing act. Hindi ka na pwedeng sobrang aggressive gaya ng 20s kasi mas malaki na ang mawawala kung magkamali. Pero hindi ka rin pwedeng sobrang conservative kasi kailangan mo pa rin palaguin ang pera para tugunan ang mga lumalaking pangangailangan ng pamilya. Halimbawa, investment mo sa real estate. Pwedeng family home para sa seguridad ng pamilya o kaya rental property para magkaroon ng dagdag na kita. Ang real estate ay hindi mabilis ang balik ng puhunan, pero habang tumatagal at lumalaki ang pamilya mo, tumataas din ang value ng lupa at property. Balance funds, kombinasyon ng stocks at bonds para may growth pa rin, pero hindi sobrang risky. Bagay ito kung gusto mo ng diversification na hindi masyadong demanding i-manage. Insurance. Sa puntong ito, hindi ka lang nag-iisip para sa sarili mo. Kailangan mo ng life insurance para protektado ang pamilya mo kung may mangyari sa iyo. At health insurance para hindi masira ang ipon kapag dumating ang medical emergency. Emergency fund. Dapat may at least 6 months worth ng gastusin na nakatabi sa madaling ma-withdraw na account. Dahil kapag may biglang nangyaring di inaasahan tulad ng pagkawala ng trabaho o malubhang sakit, ito ang magiging first line of defense ng pamilya. Ang pinaka-focus mo sa 30s ay mag-grow ng assets habang pinoprotektahan ang pamilya. Ito ang stage kung saan ang bawat financial decision mo ay may direktang epekto hindi lang sa future mo, kundi pati sa kinabukasan ng mga mahal mo sa buhay. Pagdating sa 40s, kadalasan nasa peak ka na ng career mo. Mataas na ang posisyon, mas stable na ang kita, at malamang ay mas malaki na rin ang network mo. Para sa iba naman, ito ang panahon kung kailan nagsisimula o pinalalawak ang sariling negosyo. Pero kasabay nito, dumadating din ang mas malalim na takot. Paano kung magkamali ako sa investment?
Malapit na ako sa retirement years at baka hindi na sapat ang panahon para bumawi. Kaya dapat ang target mo sa edad na ito ay stability at expansion ng may kasamang proteksyon. Hindi na ito panahon para maging sobrang aggressive gaya ng 20s o early 30s. Pero hindi rin ito panahon para maging kampante lang. Pwede mong subukan ito. Dividend-paying stocks at REITs. Nagbibigay ng tuloy-tuloy na passiveincome. Hindi sila kasing volatile ng growth stocks, pero may steady returns na pwedeng makatulong sa cash flow. Para itong extra sweldo na dumarating quarterly o yearly. Business expansion o side hustle. Kung meron kang maliit na negosyo, ngayon ang tamang panahon para palakihin ito. May mas stable ka ng resources at mas malinaw na vision. Kaya kaya mong magdagdag ng branch, mag-expand ng produkto, o mag-invest sa mas malaking opportunities. Retirement plans. Kung hindi ka pa nagsisimula, huwag mo nang hintayin ang 50s. Ito ang tamang panahon para mag-set up ng pera account, SSS Flexi Fund, o mga retirement products mula sa bank at insurers. Habang may 15 to 20 years ka pang natitira bago mag-retire, malaking tulong ang compounding effect para lumaki ang pondo. Sa 40s, ang kailangan mo ay mag-shift mula sa sobrang aggressive papunta sa stable cash flow. Unti-unti mo nang itinatabi ang kita, hindi lang para sa growth, kundi para siguraduhin na may mas matibay na pinaghahandaan para sa retirement. Sa stage na ito, ang bawat investment decision ay dapat sinusukat hindi lang sa kita ngayon, kundi sa seguridad ng kinabukasan. Pagdating sa edad na 50s, ito na ang stage kung saan ang pinaka-priority mo ay capital preservation. Hindi ka na dapat masyadong exposed sa malalaking risk dahil ilang taon na lang, papasok na ang mismong retirement years. Ang bawat pagkakamali sa investment sa edad na ito ay pwedeng maging napakamahal dahil limitado na ang panahon para makabawi. Sa stage na ito, ang focus ay siguraduhin na ang naipon at pinaghirapan mo sa loob ng ilang dekada ay hindi basta-basta mawawala. Mas mahalaga na ang pera ay ligtas at nagbibigay ng predictable na kita kaysa habulin ng sobrang taas na returns na may kaakibat na malalaking panganib. Pwede mong subukan ang bonds at government securities gaya ng retail treasury bonds. Ito ay tinuturing na safe investment dahil government-backed at may guaranteed returns. Mas mababa nga lang ang kita kumpara sa stocks pero mas sigurado at tiyak.
Pag-ibig MP2, isa sa mga pinaka-paboritong opsyon ng maraming Pinoy dahil mataas ang dividend rate at government-backed pa. Simple itong i-manage at pwedeng magbigay ng steady na dagdag na kita taon-taon. Annuities o pension plans. Magandang paraan para magkaroon ng steady monthly income kapag tumungtong na sa retirement. Para itong sweldo na dumarating kahit wala ka ng aktibong trabaho. Low-risk mutual funds. Para maiwasan ang matinding volatility ng market, pwedeng ilipat ang ibang assets sa mas konserbatibong pondo na nakatuon sa bonds at fixed income instruments. Ang pinakamahalaga sa 50s ay huwag maubos ang puhunan. Ang perang hawak mo ngayon ay hindi na para sa matinding paglago, kundi para siguraduhin na may sapat kang pondong mahuhugot pagdating ng retirement. Sa madaling salita, ang lahat ng desisyon mo sa pananalapi ay dapat nakafocus na sa seguridad at katatagan ng susunod na yugto ng buhay mo. Age 60s and beyond, retirement stage. Ito na yung yugto ng buhay mo kung saan oras mo nang i-enjoy ang lahat ng pinaghirapan mo sa loob ng maraming taon. Hindi na ito panahon para sumugal o makipagsabayan pa sa mga high-risk investments. Sa halip, ito na ang stage para mag-live comfortably, simple, at may peace of mind. Ang goal mo ay hindi na paramihin pa ng todo ang pera, kundi siguraduhin na sapat at tuloy-tuloy ang daloy nito para sa pang-araw-araw mong pangangailangan. Subukan mo ang cash savings at term deposits. Mainam na meron kang madaling ma-access na pondo para sa mga biglaang gastusin. Mababa man ang kita nito, ang kapalit ay seguridad at liquidity. Low volatility investments, gaya ng bonds at treasury bills, na nagbibigay ng predictable na kita nang hindi ka masyadong exposed sa pabago-bagong galaw ng market. Ito ang nagbibigay ng sense of stability na mahalaga sa edad na ito. Passive income sources, tulad ng renta sa mga paupahan, dividends mula sa matatag na kumpanya, o maliit na negosyo na hindi stressful i-manage. Ang layunin dito ay magkaroon ng dagdag na daloy ng pera nang hindi kinakailangan magsakripisyo ng sobrang oras at lakas. Sa edad na 60s at pataas, ang pera ay hindi na para palaguin ng todo, kundi para panatilihin ang stability at kasiguraduhan ng araw-araw na buhay. Ito na ang panahon para unahin ang kalusugan, kapayapaan ng isip, at masayang oras kasama ang pamilya, habang pinakikinabangan mo ang mga bunga ng mahabang panahong pag-iipon at pag-i-invest.
Kaya kung titingnan mo, may pattern ng tamang investment strategy. Sa 20s, oras ang kapital mo kaya pwede kang maging aggressive. Sa 30s at 40s, balance at protection ang kailangan. Sa 50s, preservation ng focus. At sa 60s, ang goal ay security at steady cash flow. Walang one size fits all na investment. Pero kung susundin mo ang tamang strategy ayon sa edad mo, mas magiging secure at malinaw ang financial journey mo. Kaya ngayon, tanong ko sa iyo, nasaang stage ka na? At sigurado ka bang tama ang investment strategy mo para sa edad mo?